So ayan guys, ang dami natin napulot na mangga, nagkakalaglag lang galing sa puno na ito. May hinog na siya sa taas eh. Hindi rin natin kayang abutin kasi napakataas niyan. Laki-laki ng puno na yan. Ayan eh. Mga bumagsak lang to. Hinog na. Ayan, wala naman siyang sira. Nabasag lang dahil sa pagkakabagsak niya. Kagaya niyan, nabiyak. Ito, walang damage oh. Pero yung mga iba na medyo may bulok na, hindi natin kinukuha yan. Ayan, ang puno. Dami. Ito. Ito medyo may sira na. Hindi natin kukunin yan. So madami nalalaglag kasi hinahangin. Yan oh. Ito medyo ano na to, luma na. Yun lang na pili ko na yan, yung medyo mga fresh pa talaga. Yan, oh, dami nalaglag oh. So ano, mga ano na yan, sira. Hindi ko na kinukuha pagka may sira. Tsaka yung basag na basag. Dami kasing bunga niya sa taas eh. Eh dun oh. Puro bunga yan oh. Ano pa naman siya, yung piko. Yan, dito naman makikita mo dito yung mga hilaw pa. Ayan. Tapos dun sa taas, marami pa dun. Ayan oh. Paarkila ka ng ano, mangunguha. So ayan guys, yung ating video for today. Yung pwede pa nating makain, hugasan natin at kakainin natin yan. Yan. Thank you for watching.